Magpo four o'clock na. So titignan natin guys, four, uh, four P M. So titignan natin, nag-open na siya ng bagong candlestick. Uh, titignan natin kung uh, ano yung mga kalagayan. So kagaya ng B T C guys, <clears throat> ka-open lang, nakita nyo yung maliit na uh, candlestick. So nag-open na siya. So gagawin natin every four hours na time frame, isisilip tayo sa market para tignan natin kung maganda yung kalagayan guys, no. So so far B T C is nasa ibabaw na ng candlestick yung ating uh, exponential moving average. Tapos nag-cross na din siya guys. So isang magandang indication yan na goods to buy na or uh, mag-enter na ng position para kay B T C. So far nasa taas na rin si Ethereum. And then si B N B is nasa ilalim pa rin siya guys. Si Sol is maganda rin siya. Nasa ibabaw na yung new candlestick. And then ito maganda na rin siya. Pero nakita natin itong si A D A is meron siyang pababa. Kaya indecisive pa siya guys. Si X R P is bumubuelo na rin siya guys. Pa-uptrend na rin siya. So pwede nyo rin uh, bantayan. X L M is meron siyang apat na candles na pare-parehas na nag-open siya. Doon din siya nag-close. Pero nag-cross na rin siya guys. So tignan natin. T R X is downtrend siya guys. So out siya. And then si Sui out din siya guys. And then si I P or Story is Story Network is out din siya. Then si Aster guys is maganda rin na bantayan na rin siya kasi nasa taas na rin siya, nag-open na siya sa taas ng ano. And then si A I sixteen C is uh, babalik siya ulit, no? Babalik siya ulit. And then si Doge, yun, maganda rin si Doge guys. Uh, one, two, three, four, five. Pang five na na green candle sa every four hour time frame. So maganda rin bantayan to si Doge. Then si Trump, uh, medyo indecisive pa rin siya guys. Okay, kung gusto mo ng ganitong mga short update ay
Maari kong ibigay ang M G A maikling update na gusto mo. Anong paksa ang kailangan?
Gusto mong ganitong mga update ay mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para every four hours is uh, ma-update ka at uh, pwede mong madaling silipin ang market. Salamat sa panonood!